Baka naman biglang yumaman tong boss namin din eh.
Eh, pagka nabuhay natin lahat yon, <laughs> malamang, makikita nyo, bago ang motor ni Tito Mel.
Ba.
<laughs> Wala na po masyado kinikita sa mangga, kaya putulin na lang natin.
Parang
Papalitan na lang ng fishpond. Pero yung 5 to 6 inches po natin ay nasa 3,000 mahigit. Tapos itong 4 to 5 inches. Ayan oh, gaganda. Dami nila oh. Baka gusto ko makapag-video. Ayan. Oops, oops. Ayan, good morning. So, kagabi lang ay nag-breed po tayo. Ngayon ay nandito po tayo ngayon para mag-sizing. So, gamit ang aking motor. Ayan, nagmotor po tayo ngayon kasi wala naman tayong ganong dadalhin. Ayan, tingnan natin yung mga binreed natin kagabi. So, sabi ko nga, ayan po yung bago nating hatchery. Ayan, oh, mga may dagdag na po na kaming beds para sa mga susunod na expansion ng ating business. So, ito po yung mga na-hatch namin kahapon, kagabi pala. So, ang estimated, marami po yung expected na mapipisa natin kasi sabi nga po natin sa computation, kada isang gramo ng itlog ay pwedeng mapisaan ng 600 to 900 pieces ng hito. So, hulaan nyo kung nakailang kilo tayo ng itlog ng hito. Ayan. Ay, kayo na lang pala mag-compute. 1,500 kilos or 1.5 kilos times nyo ng 600. Yan po. Opo, totoo po yan. <laughs> Sobrang dami, no? So, 1,500 kilos po ng itlog ang ating napapisa kagabi. Yan. Hindi ko lang alam kung kayang magkasya nun kapag nabuhay yung lahat dun sa tatlong bed na yun. Malalaman. Tayo naman, eh, patuloy na nag-aaral para sa larangan na to. At para naman eh, kapag ka tayo nagtagumpay, syempre, makakatulong at makakatulong po tayo. Yan. Punta tayo ngayon sa fish pond. Mag-ayos lang ako ng konti ng gamit. So, ayun po. Ayan. Good morning, good morning. So, ito po yung ating hatchery. Ayan yung aking motor. And, papakita ko po sa inyo yung doser na nai-pa-install natin. Ayan po, kung nakikita nyo po.
So, hindi na-testing na po ng konti yan. So far, wala naman po namang naging problema. Kailangan lang naming magbawas ng mangga bago namin matesting talaga yung kanyang kakayahan para maghukay. Nagamit na yon sa pasuro-suro lang ng konti. Hindi pa naman pang heavy duty. I-video natin yan. Kukumpletuhin natin yung video sa ating pinagawang roto kapag ka naguhukay na tayo. Yan, makikita nyo nga pala ulit. Ito yung lalagyan namin ng finger, no, tubifex, yung pagkain ng hito. I-explain natin yan kung paano magiging process pagka may tubifex na tayo. Hindi pa rin kasi tapos yung paggawa natin. Diba? Ayan na po sila. Oh. Kala ko tuyo na eh. Tumatawag.
Ayan na po yung boss namin, dumating na!
Mukhang tinanghali kayo.
Ano binabaw? Hindi nga eh. Hindi, bro, eh, yan ang sa putik eh.
Ayan eh. Ang ating mga pambenta ng fingerlings. So ito po ay mga size, ang sabi ni Tito is 5, mga 5 to 6 na ba yan, Tito? 4 to 5. Mukhang bagong training mo uli itong nagsasizing ha.
Wala eh.
Una pa lang yan, di ba?
Eh, batakan ha. Okay lang yan. Batakan. Wala naman lupa eh. Eh, nang suka, no?
Daming suso. <laughs>
Hindi na magpapadala Ano ba yung mumpog eh?
Yan mo na nga rin, ano?
Ay, mukhang <laughs>
Akala ko ano yung mumpog na yun.
may ulupong.
Oh. Okay.
Eh, dahan-dahan lang at maiwan yung kwan.
Pasok, pasok.
Maiwan yung mga mugmog.
May ulupong.
Mababangot din yan.
Hindi ata maiiwan.
Okay.
Ay,
Mga 1 milyon.
abay kinumpit ko nga yung kagabi eh.
Oh.
950,000.
Ba. Puta, de, kunti na lang kulang sa 1 milyon. Masuso. Ah, baka naman biglang yumaman tong boss namin din eh.
Eh, pagka nabuhay natin lahat yon, malamang, makikita nyo, bago ang motor ni Tito Mel.
Iba.
Ba.
<laughs>
Parang madidit ko na yung kanya rin, Honda niya rin ah.
Basta mararamdaman mo na lang yun, bago ang motor ni Tito. <laughs>
Ganda.
Ala nang pagkamatay ito.
Dapat eh, hindi, may timban lalagyan eh.
Para mailayo na, ano.
Mukhang magkakasize eh, no?
Hindi, yung kuwan.
Ang lalagyan ng fingerlings. Ile-level ang timbangan. Ba, tumatalon-talon pa, oh.
Hindi ko muna. Tubigan muna natin.
Ba, sizing.
Yun yung lumusot eh.
Diyan, dahan-dahan na lang yan.
Hindi pa nalulubog.
Sila yatang malaki kapit mo rin sa atin.
Hindi pa nga. Natalo na.
Diyan kayo.
Sila.
Wala lumulusot. Kaya nga, isang size na nga lang kako.
Isang size lang siya.
Mabukukul lang eh. Anong tawag dito? Mabubugbog lang eh.
Ito, meron pa akong ano.
Ayaw lumusot eh.
Masasama na dito yan. Dito na. Huwag na dyan.
Eh.
Dito.
Ha?
Dito na.
Malaki yan eh.
Meron. Marami kayo, oo.
Teka, teka, teka. Unti-unti lang.
Ano na, karami rin makukuha.
Lulusot yung sasama yung maliliit eh.
Kaya nga lang, kaganda nito, dadami bilang.
Angat mo. Kuya Lito.
Ha?
Angat mo. Mga ilan ba? Estimate mo nga.
Hindi tayo obrang mabilis.
Ay,
Ha?
Kulang tayo sa...
Dami ah.
Kaya nga ito todo.
Dali, picturean ko. Ah, picture, picture.
Up!
Ngiti. 1, 2, 3.
Up! Hindi ba lang ngumiti? Bungi!
<laughs> Ayaw ngumiti.
Naapuran niya. Talagang malalaki na. Kaganda sana yun. Makakahango ko sana mga 100,000 ganito.
Eh, huwag ka mainit. Next month. Yung pinapisa natin.
Isang milyon kasi eh.
100 lang muna.
Mangangarap rin lang yan, ano, 1 milyon na.
Baka
Ang dami natin ng pinapisa na yun.
Oo.
ini kalis pa kaya magsasama yun.
Makakatuloy lang ang papisa. Ang pagka naka 100 milyon kayo eh.
Dami na. Madami yata ng tubig.
Ano pa, hindi malaki masyado. Sasama na ba yun?
Nasaan ba?
Doon sa timba po yan.
Eh, timba.
Pero dito walang laman.
Mailagay doon sa ano yan.
Kabila.
Hindi naman na kayang kainin yan. Ano nga, hindi walang argabyado. Hindi na kaya argabyado.
Ikaw ay lalaya din sa kabilang fishpond. Ang makakasama mo ay yung kasing lalaki mo at kasing sisiba mo. Pwede ba tayo doon? Gapang ka, gapang. Ah.
Tamang duda.
Kasi gusto eh halos susukatin eh.
Mahirap sa buyer yan. Sabi niya.
Halos gusto susukatin.
Gaano katagal ang bibilangin, isa-isa yan.
Ang laki oh.
Talaga ho kako yan, pinalulusot lang sa pansizing. Ngayon ho kako, pag
Meron mga order 2,000. Alam ko yung isa 3,000 yung nag-down.
iunahin natin 3,000.
Oh puta, laki. <laughs>
Marami nilusutan lang rin yan.
Hindi mo rin masasabi.
Hindi, kwanto.
Talagang may lumakas. Eh hindi naman kasi namin nilimas yan.
Eh, yun ang magandang inahin. Mabilis lumaki, lahi na ito.
Hindi, hihintayin pa rin na isang taon yan. Ang
Isang taon ba palahian niya?
breeding kasi, kailangan isang taon bago pwede mong gawin breeder, hindi sa laki.
Isang taon ba?
Hihintayin pa rin na isang taon. Nagmamature kasi yung itlog nila tsaka yung testes. Pagka hindi mature, hindi malalakas yung mga.
Kailangan pala may isang lugar kang pang ano, pang stock ng inahin.
Okay na? Wala na ba?
Ano?
Eh ikaw, hindi ka sasama?
Eh, mamaya pagkadaiyahin ko to.
<laughs>
3 to 4.
Naglag. Dalawa. Isa, dalawa, tatlo.
Greg! Tingnan mo yung tao natin. Ay, init naman ito isda.
Oo, kailangan nasa lilib doon.
Ano, itsa na rin to.
Kunin mo na muna ito niya. Nakapagtimbang na.
Lalagay na doon sa kabila.
Kaya naman,
Under size yung iba. Pero iwanan natin isa natin. Sama na rin ito.
Dun sa pinakadulo. Ah, ako. Papagapangin natin. Laki. <laughs> Dito po ilalagyan na namin no aming ang tawag doon? Shooter. May hati po yan. So, yung mga shooter lalagay natin dito. Papalakarin uli natin yung mga yan. Yun, oh. Ah, galing. Gagapang yan. Gi. Ayaw na.
Labas. Oh, ayan na.
Ayun, oh, lakas gumapang.
Pumunta na naman sila sa tirahan nila.
Eh, ayaw na gumapang na isa. Nang hina na.
Hey!
<laughs> Nako. Oh, baka <laughs> Tapos na? Anong size yan? 5 to 6. Lalaki.
6 na.
Nako, nako.
Punta pa.
Konti lang, konti na lang.
Lalaki.
Buhay na buhay na.
Nako, labo.
Hop!
Tumatalon. <laughs> Wag pa kayod, pa baba.
Lagay mo rito, rito.
Wag pataas.
Oh, 5.
Dalawang lima, isang anim.
6. Oh, hakot mo na rin. Kaya ba?
Ah, tutuyo lang din kaagad pala. Sige pa, meron pa. Sige pa, meron pa. Nana. Okay. Ay, nasa yung kan. Sinabi na kung ano yung kakatayin yung mangga. Mangga ba o mahogany?
Lahat ba na rin mangga na rin?
Teka muna, naghahasa pa.
Papagtuturo ko sa inyo. Ha? 15. Papahinga mo kasi yung nakakarga na yung hito para nagpigtas na yung tubig.
Ang lalaki, ha? Ganyan na ba kalalaki yung binebenta mo?
Hmm. Kaso eh, napampambayar.
Lalaki.
Mga 6 na yun,
6 inches.
Oo. Mga 6 na yan.
Sukat mo sa titi mo.
Ha? Ah. Eh, may sila titig.
Ilan? Ilan?
Lima ulit. 20 na yan, ano?
4 na 5.
Ah! Ay, dito nga hawakan namin eh.
Oh! Oops! <laughs> Dahan-dahang bigla. Ayan na po yung ating mga na-harvest na fingerlings. So, meron pang natira doon, di pa ito yan. Pero yung 5 to 6 inches po natin ay nasa 3,000 mahigit. Tapos itong 4 to 5 inches. Ayan o, gaganda. Dami nila oh. Mga nabuhay nung bagyo.
Hindi naman na maiinit eh.
Ayan po. Ayan, tapos na po sila mag-sizing. Titingnan naman natin dito ngayon yung mga, ayan, yung sila Kuya Orlan. Tinatanggal na po nila yung mga mangga na hindi natin kailangan para hukayin natin. Para gagawin na rin natin fish pan. Ayan o. Ayan. Yung mga mangga po na yan, tatanggalin na lahat. Kasi huhukayin na po nung panghukay natin na nabili na galing sa roto. Na nandun sa roto. Ayan si Kuya Orlan, tsaka si Kuya Andy. Oo. Para isa tabi nito dito. Hukayin hanggang dun. Dalawang hati naman ang gagawin natin para hindi na kasing laki ng ganito. Yan, puputulin din to, tsaka ito. Ewan ko kung puputulin din to. Yun na lang. Yun, tsaka to, tsaka yun. Wala na po masyadong kinikita sa mangga, kaya putulin na lang natin. Papalitan na lang ng fish pan.
Ah, gagawin na lang po uling yun. So, magkatabi po yung gagawin natin. Isa, eh, dalawa. Yan, lahat po yan. Gagawin natin fish pond. So, hindi naman po natin sinayang yung mangga. Papalitan naman na po natin ng ibang mas may kikitain kaysa po dun sa mangga. Kasi sa totoo lang po, 15 years na or more than 15 years na yung mangga natin dito. Tama, umaani po siya ng prutas na mangga. Ang problema, hindi po kumikita. Hindi siya profitable katulad nung paghihito natin. Ay, init. So, mas magiging maganda yung kikitain natin pagka ginawa natin ng fish pond. Kaya naman bumili tayo ng sarili natin panghukay na doser dun sa roto. Ayan. Ayan, binibilang po nila ngayon yung mga bibenta. Ayan, nangangapa po sila. Yung mga natira. Dami pa palang natira. Daming suso. Ayun pa, may meron pa dito. Grabe, suso. Hindi na makita yung grow out natin eh. Ala ko kita. Ayan, mga nanonood. Namumulat. Init. Ayan, tirik na tirik po ng araw ngayon. Katanghalian. Ayun po, meron pong nangunguha ng kahoy doon. <laughs> Yun naman, nangunguha ng isda. So, pangsuro na nga daw eh.
Ang dami po nilang nakapa.
Wala po. Eh, kaya lang, pahirap ang ubusin niya, matubig eh.
Maputik.
Matubig pa po.
Dami yung napulot ah. Mukhang magaling mandakma yung dalawa na ito. Ay, tatlo na yun ah. Hindi ko, anong tawag dito, hindi yata magaling yung nagkuha ng net. <laughs> Yung nagsagap.
Mainit eh, kaya ganun.
Ayan, update po ulit. So, natapos na po tayo sa ating sizing and nakuha na po natin yung bilang ng pwede nating ibentang fingerlings. So, yan, bili na po kayong fingerlings or order na po kayo sa amin. <laughs> Pero mga October na po ulit ang release po namin. Hindi po kasi kami tuloy-tuloy ngayon kasi syempre, mga konti pa lang yung production namin. Pero, kapag ka nabuhay na po ito, ayan, pagka nabuhay lahat yan, dadami na yung aming bebenta. So, kaya rin kami nagpapahukay dun sa gilid. Hindi lang kami magbebenta. Syempre, mag-aalaga din kami ng sarili namin grow out para mas marami din kami maiproduce na pagkain or maibentang malalaking hito bukod sa mga maliliit. So, ayan po sila, oh. Dito namin nilagay yung 5 to 6 inches na nakisama kasi yung tubig kasama nung pond eh. Dito naman yung 4 to 5 inches. And dito naman yung, ito, tinatanggal pa yung tubig. Ito naman, eh, meron nang na-stress na isa. Dito naman yung 2 to 3 o 3 to 4. Yan. So hanggang dito na lang po. Kita-kita po ulit sa susunod na video. Bye-bye! Paano ako magbibideo ng nakamotor? <laughs>